Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens na nakatira dito sa barangay na ito. Heto na, may schedule na po para sa pamamahagi ng inyong social pension. Sana all, ating alamin. Narito po ang schedule ng social pension payout para po sa mga taga-Caloocan. Noong April 3, 2025 ay nag-umpisa silang ipamahagi ang social pension para sa Barangay 81, 85, 132, 140, 141, 149, 150, 156, 157 at 161. At para naman noong April 4, 2025, nag-umpisa silang ipamahagi sa Barangay 18, 20, 21, 27, 28, 29 at 31. At para naman noong April 8, nagpamahagi sila sa Barangay 32, 34, 36, 37, 35, 38, 53, 54 at 70. Para naman noong April 9, sila ay nasa Barangay 1 and 7, 8 and 9, 10 to 12, 13 to 17. At para naman po ngayong araw, April 10, sa may barangay 71 to 80, 86 to 114, 115 to 129, 130, 131, 162 at 164. At narito rin po ang oras at kung saan po ang venue.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!